Magandang araw mga kaponyo. So dito tayo ngayon kasi gusto kong sagutin yung mga tanong na sino ba si PhonTv. Actually matagal ko nang gustong gawin tong video na to. Hindi lang ako magkaroon ng pagkakataon dahil busy tayo sa pag-travel at uh, pagpunta sa mga lugar na gusto namin ipakita sa inyo. So bago ako magsimula ng kwento ay gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga video. Kung hindi po dahil sa inyo ay uh, hindi tayo makakapunta sa iba't ibang lugar. So ang maraming tanong is sino ba si PhonTv at paano naging content creator si PhonTv. So by the way, ang uh, totoong pangalan ko is Jonathan Narvaja. Ako ay pinanganak dito sa Batangas City. So nag-start yung journey ko as content creator nung time ng pandemic. Uh, nasa Singapore ako noon, nagtatrabaho ako sa isang company at uh, nung nag-pandemic, sobrang nalungkot ako at ang uh, pinangarap ko lang talaga that time is makasama yung aking buong pamilya. And from that uh, reason, And from, and from that uh, loneliness, eh, nag-isip ako ng way, paano ko nga ba makakasama ang pamilya ko at paano ko tatapusin yung uh, pagiging isang O F W na malayo sa aking pamilya. So from that uh, scenario, nag-isip ako, nag-search ako online kung paano nga ba ako uh, kikita through online. So nakita ko tong vlogging and content creation. Nung una, wala akong idea ano ba ang meron when it comes on content creation. Pero nung tumagal, pinag-aralan ko siya ng pinag-aralan. Nagpupuyat ako from galing sa trabaho, natutulog ako madaling araw na dahil after ko ng trabaho, nag-aaral ako. And then mula nun, nung nagkaroon na ako ng tamang kaalaman para ipagpatuloy yung uh, vlogging career ko, ay nag-resign ako sa aking trabaho as O F W.
Good morning mga kaponyo. This is the day na hinihintay ko. Yung clearance day. Yes po. Uh, nag-resign ako dito sa Singapore. Uwi na ako ng Pilipinas.
Hindi madali dahil nag-resign ako nang walang-wala akong hawak na pera. Sumugal ako dahil sa kagustuhan ko na makasama ang aking buong pamilya. Nung nag-resign ako, year twenty twenty-one, at andito nga, doon nag-umpisa na talagang sobrang hirap. Hindi naging madali para sa akin na maging isang content creator. Ang pinanghahawakan ko lang talaga is yung possibility na dito sa ganitong klase ng uh, industriya ay merong opportunity at magkakaroon ng magandang buhay ang aking pamilya. So, nung time na yon, nag-start ako mag-vlog, daily vlog, and then walang nangyari. At dumating din sa punto na talagang susuko na rin sana ako. So, anong nangyari? Paano ko na ipagpatuloy yung aking uh, vlogging career kahit napakahirap at walang kasiguruhan? Pag uwi ko sa Pilipinas, nag-isip kami ng paraan ni Missus paano tayo kikita in different way sa hindi pagiging empleyado. So, nag-isip kami ng paraan, nag-search kami online, and that moment, putok na putok yung pagtitinda ng halaman. So, naisipan namin na magtinda kami ng halaman, magkasama kami ni Missus, siya ang nagbebenta online, and ako naman is yung nagde-deliver ng aming mga nabebenta sa online. So, kahit papano, araw-araw, Talagang uh, naitaguyod namin yung aming pamilya, yung mga pangangailangan ng mga bata. Siyempre, may ginagatas ako that time. Hindi madali. Talagang sumugal lang talaga ako dahil gusto ko merong mabago sa buhay namin. Kasi ang katwiran ko, eh kung wala akong gagawing bago, wala ring mangyayaring bago sa aking pamumuhay. At syempre sa buhay ng aking pamilya. And after that, nung nagtitinda na kami ng halaman, pumutok yung isa kong video, which is yung nag-college survey ako that time. Uh, nagtuloy-tuloy na yon. Lumakas siya ng lumakas hanggang sa nag-gain ako ng one hundred thousand subscriber. And uh, that moment, kumikita na kami. Kaso lang, nung time na natapos na yung eleksyon, is humina na yung mga video ng ganong klase sa politika. So kaya nag-isip ako ng way kung ano ba yung pwede kong gawin na ibang content. So ito nga naisip ko is yung mag-travel, ipakita yung mga gandang lugar at uh, ipakita yung may mga istorya at magkaroon ng value yung video ko. Kasi that time gusto kong makapag-create talaga na talagang sarili kong gawa, which is yung ako yung pinapanood. Na pinapanood ako ng tao, hindi dahil sa ibang tao. Pinapanood ako ng tao dahil ito sarili kong gawa at sarili kong creation, sarili kong video. Kaya ngayon, andito ako ngayon as PhonTv na napapanood nyo. Kaya nagpapasalamat ako sa inyong lahat dahil kung hindi dahil sa inyo, wala si PhonTv. At syempre, kung sumuko ako sa kagustuhan kong maging content creator, walang PhonTv na nasa harap nyo ngayon. Isa lang naman ang uh, gusto kong mangyari talaga is maging sikat na isang content creator. Yun lang yung pangarap ko sa buhay. Yung pera, yung uh, ibang bagay, susunod na lang yan. Pero ang isang pinapangarap ko talaga ay ang maging isang mahusay at syempre, magkaroon ng value ang bawat video na ginagawa natin para sa inyo. Syempre, masaya ako sa ginagawa ko at syempre, gusto ko maging masaya din kayo at magkaroon din ng value lahat ng mga video na pinapanood nyo. Kaya nga lagi ko sinasabi na gawin nating posible ang imposible dahil sinimulan ko siya as imposible pero dumating ang panahon, nagawa ko rin siyang posible.